It's more fun in Mindanao. Sa kabila ng mga mapanganib na alamat na nakapaligid sa isla ay sa Mindanao lang makikita ang dalawa sa pinakamataas na waterfall sa Pilipinas. Ang Mindanao ay may maraming mga talon at isang tropical paradise na kilala sa mga nakamamanghang likas na landscape nito, at ang mga kamanghamanghang talon ay kabilang sa mga pinakakaakit-akit na atraksyon ng bansa. Mula sa mga cascading torrents ng tubig hanggang sa matahimik na pagkahulog na nakalagay sa malago na kagubatan, ipinagmamalaki ng Mindanao ang isang hanay ng mga nakamamanghang talon na ito. 10 pinakamataas na talon sa Mindanao. 10. Merlacay Falls, Zamboanga City. Ang Merlacay Falls ay nagpapatunay na isa sa mga pinaka-nakamamanghang talon sa Pilipinas. Ito ay hindi masyadong mataas o masyadong malakas, ngunit ito ay napakarilag na may isang napaka-nakaka-relax na ambience. Ang talon ay binubuo ng dalawang mga tier, na ang pangalawa ay ang pinakatanyag. Ang unang tier ay mas maikli sa 5 metro at binubuo ng mga layer ng pagbuo ng bato. Ang pinakamagandang bagay tungkol sa pagpunta sa unang tier ay nakakakuha ka ng isang kawili-wiling pagtingin sa pangalawang tier. Ang pangalawang tier ng Merlacay ay ang pangunahing pang-akit na nakatayo sa halos 10 metro. Mula sa itaas, ang tubig ay dumadaloy sa isang 15 metro na lapad na pader na mukhang isang hanay ng mga hagdan. Ang daloy ng tubig ay pare-pareho sapat na lumilikha ito ng likidong puting kurtina. Ang malago na halaman ay pumapalibot sa talon, at ang isang mababaw na natural na pool ay matatagpuan sa ilalim. 9. Malagandes Falls, Zamboanga Sibugay. Ang kaakit-akit na talon na ito ay bantog sa nakamamanghang likas na kagandahan nito, na nailalarawan sa pamamagitan ng mga kristal na malinaw na tubig na bumabagsak sa mabato na mga bangin, na napapalibutan ng mga masidhing tropikal na dahon. Para sa mga turista na naghahanap ng isang mapayapang pag-urong, nag-aalok ang Malagandes Falls ng perpektong backdrop para sa pagpapahinga, pagkuha ng litrato, at paggalugad. Ang site ay madaling ma-access, ginagawa itong isang tanyag na patutunguhan para sa parehong mga lokal at bisita. Bilang karagdagan sa aesthetic appeal nito, ang lugar na nakapalibot sa Malagandes Falls ay mayaman sa biodiversity, na nagbibigay ng maraming mga pagkakataon para sa pagmamasid sa wildlife at paglalakad sa kalikasan. Maaaring galugarin ng mga hiker ang kalapit na mga daanan na humantong sa mga puntos ng vantage na tinatanaw ang talon, na nag-aalok ng mga nakamamanghang tanawin ng panorama. Sa kaakit-akit na ambience at natural na pang-akit, ang Malagandes Falls ay isang dapat na bisitahin para sa sinumang naglalakbay sa Zamboanga Sibugay, na nangangako ng isang di malilimutang karanasan sa puso ng kalikasan.
8. Tinay-an Falls, Surigao del Sur. Ang Tinay-an Falls ay isang tunay na hiyas na mag-iiwan sa iyo ng natural na kagandahan nito. Nakatayo sa taas na 55 metro at sumasaklaw sa 75 metro ang lapad, 180 talampakan ang taas at ang multi-tiered waterfall na ito ay madalas na tinutukoy bilang Little Niagara Falls of the Philippines. Ang mga cascading waters ay lumikha ng isang magandang epekto na tulad ng kurtina, na kung saan ay karagdagang pinahusay ng malago na paligid. Ang Tinay-an Falls ay isang kanlungan para sa mga mahilig sa kalikasan at litratista, na nag-aalok ng isang kaakit-akit na setting para sa mga di malilimutang sandali. Ang alamat ng falls ay ang tirahan ng mga fairies at espiritu ng kagubatan. Ayon sa lokal na alamat, ang talon ay binabantayan ng isang higanteng ahas na nagpoprotekta sa mga tubig nito mula sa mga magdulot ng pinsala. Ang mga katutubong pamayanan sa lugar ay isaalang-alang ang Tinay-an ay bumagsak ng sagrado at nagsasagawa ng mga ritual upang parangalan at protektahan ito. 7. Asik-Asik Falls, North Cotabato. Matatagpuan sa rehiyon ng Alamada ng North Cotabato, ang falls ay isa sa mga most unique falls na makikita mo sa Pilipinas. Walang nakakaalam kung paano nabuo ang hindi kapani-paniwalang natural na pang-akit na ito. Kahit ang mga lokal ay hindi alam kung paano nabuo ito. Ang makapal at malago na mga halaman ay nagpapalamuti ng mukha ng bato at nagdaragdag sa dramatikong hitsura ng Asik-Asik. Ang Asik-Asik ay isang matataas na bagsak sa 60 metro, o 200 talampakan na mataas na bundok ng bato na may maraming mga butas na naglalabas ng malamig na tubig na tila nagmumula sa loob ng bato. Ang mga daloy ng tubig na lumalabas mula sa bundok ay sumasakop sa buong 140 metro na lapad nito at mukhang katulad ng isang natural na kurtina ng tubig sa halip na ang karaniwang mga cascades. Hindi sinasadyang natuklasan ang Asik-Asik Falls noong huling bahagi ng 2010, nang isang miyembro ng isang konseho ng barangay ay ginalugad ang lugar nang masuri ang pinsala mula sa ilang mga sunog sa kagubatan, pagguho ng lupa, at pagbaha na nakakaapekto sa rehiyon. 6. Tinago Falls, Iligan City. Ang Tinago Falls ay isa sa mga likas na kababalaghan ng Lanao del Norte at pangunahing mga atraksyon ng turista. Ang pangalang Tinago ay nangangahulugang nakatago sa Tagalog. Sa loob ng maraming taon, ang Tinago ay pinananatiling nakatago at halos hindi kilala ng mga turista. Sa taas na 240 talampakan, malaking mga form ng bato, matangkad na puno, at makapal na halaman ay nagsisilbing background nito.
Ang tubig na nagmula sa Lanao Lake ay hindi lamang dumadaloy sa isang lugar ng talon. Mayroon ding tubig na dumadaloy mula sa maraming mga butas na nakakalat sa paligid ng malaking pader ng bato. Ang tampok na ito ay nagbibigay sa tinago ng dramatikong hitsura nito. Ang tila palanggana ng tubig nito ay isa pang kapansin-pansin na tampok ng talon na ito. Ang malalim na palanggana na ito ay napuno ng asul na berde na kulay na tubig na simpleng nakamamanghang panoorin. 5. Maria Cristina Falls, Iligan City. Kilala bilang Queen of Philippine Waterfalls, Maria Cristina Falls ay isang kamangha-manghang kaskad na matatagpuan sa lungsod ng Iligan. Ang nakamamanghang talon na ito ay bumagsak sa taas na 320 talampakan, na lumilikha ng isang nakakagulat na pagpapakita ng mabilis na tubig at ambon. Ito ay pinapakain ng Agus River at matatagpuan sa gitna ng malago greenery ng Maria Cristina Nature Park, na nagbibigay ng isang tahimik at kaakit-akit na setting. Ang alamat ng Maria Cristina Falls ay pinangalanan pagkatapos ng isang magandang lokal na prinsesa na nagsakripisyo ng sarili upang mailigtas ang kanyang mga tao sa panahon ng digmaan ng tribo. Ang talon ay sinasabing isama ang kanyang espiritu at maglingkod bilang isang simbolo ng katapangan at kawalan ng pag-iimbot. Ngayon, ang falls ay hindi lamang nag-aalok ng isang nakamamanghang paningin ngunit nagbibigay din ng hydroelectric sa rehiyon. 4. Tudaya Falls, Davao del Sur. Ang Tudaya Falls, na matatagpuan sa munisipalidad ng Santa Cruz sa Davao del Sur, ay isang nakakagulat na talon na nagpapakita ng walang kupas na kagandahan ng rehiyon na may taas na 492 talampakan. Ang kaakit-akit na talon na ito ay matatagpuan sa malago na kagubatan ng Mount Apo Natural Park, napapaligiran ng mga verdant greenery at matataas na puno. Gamit ang mga multi-tiered cascades at crystal clear pool, nag-aalok ang Tudaya Falls ng isang matahimik at nakakapreskong oasis para sa mga mahilig sa kalikasan at mga naghahanap ng pakikipagsapalaran. Ang Tudaya Falls ay may hawak na isang espesyal na lugar sa pamana ng kultura ng katutubong tribo ng Bagobo, na isinasaalang-alang ang sagradong talon. Ayon sa lokal na alamat, ang pagbagsak ay pinaniniwalaan na pinamamahayan ng mga espiritu ng tagapag-alaga na nagpoprotekta sa nakapaligid na kapaligiran. Ang mga bisita ay maaaring ibabad ang kanilang mga sarili sa mayamang tradisyon at alamat ng tribo ng Bagobo, nakakakuha ng mga pananaw sa kanilang koneksyon sa kalikasan at espiritual na paniniwala.
3. Matigul Falls, North Cotabato. Ang Matigul Falls, na matatagpuan sa Sitio Matigul, Barangay Datu Landean, Arakan Valley, North Cotabato, ipinagmamalaki ang isang nakakagulat na talon na may taas na 500 talampakan mula sa rurok hanggang sa ibaba, na ginagawa itong isa sa pinakamataas na talon sa Mindanao. Ipinagmamalaki nito ang maraming natatanging mga layer ng mga natural na pool na saklaw mula sa makitid hanggang sa malalim, at mula sa mapanganib hanggang sa banayad. Mayroon ding 5 cascading tier, na may mga basang tubig sa bawat isa na nagsisilbing natural na swimming pool para sa mga turista. Orihinal na pinangalanan Bani Falls ng unang naninirahan sa lupain. Bilang isang parangal sa kanyang katapangan, ang mga tao sa lumang lupain ay nagpasya na pangalanan ito Matigul Falls, tulad ng bawat isa sa kanilang pinakalumang tradisyon na nagsasaad na ang lupain na sakop ng falls ay bibigyan ng pangalan pagkatapos ng Panginoon nito. 2. Limunsudan Falls, Iligan City. Nakatago sa loob ng malawak na bundok ng lungsod ng Iligan, ang Limunsudan Falls ay isang nakamamanghang likas na kamangha-mangha na ipinagmamalaki ang isang mataas na 870 talampakan. Ang marilag na talon na ito ay isang tunay na paningin upang makita, kasama ang malakas na kaskad na bumabagsak sa malago berdeng mga bangin. Ito ay isang kamangha-manghang pagpapakita ng hilaw na kagandahan ng kalikasan. Ang talon ay napapalibutan ng mga siksik na kagubatan at magagandang tanawin, pagdaragdag sa pangkalahatang pang-akit ng patutunguhan. Ito ang pangalawang pinakamataas na waterfall sa Pilipinas. Ang folklore ay pumapalibot sa Limunsudan Falls, pagdaragdag ng isang elemento ng mystic sa kagandahan nito. Ayon sa mga local tales, ang talon ay pinaniniwalaan na bantayan ng mga espiritu ng mga ninuno na nagpoprotekta sa likas na kapaligiran. Itinuturing ng katutubong Higaonon tribe na sagrado ang falls at nagsasagawa ng mga ritual upang parangalan ang mga espiritu at mapanatili ang balanse ng kalikasan. Ang mga bisita ay maaaring makisali sa lokal na pamayanan upang malaman ang higit patungkol sa kanilang kultura, tradisyon, at ang kahalagahan ng Limunsudan Falls. 1. Aliwagwag Falls, Davao Oriental. Ang Aliwagwag Falls ay tinutukoy bilang Stairway to Heaven dahil sa istrukturang multi-tiered nito. Ito ay isang 84 na cascading waterfalls, bawat isa ay may iba't ibang mga formation ng taas at bato. Ang bawat porma ng mga talon ay isang resulta ng mga natural na formation ng bato at halaman. Ginagawa nitong kapwa natural na kamangha-mangha at isang visual na paningin.
Ito ang pinakamataas na waterfall sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng masaganang mga mosses at ferns sa mga bato ay nagdaragdag sa natatanging karakter nito. Ang mga talon na ito ay nag-iiba sa taas, na may pinakamataas na tier na umaabot sa humigit kumulang na 110 talampakan. Ang kabuuang taas ng mga talon ay humigit kumulang na 1,100 talampakan, na ginagawang isa sa pinakamataas na talon sa Pilipinas. Ang pinagsamang taas ng lahat ng mga tier ay gumagawa ng Aliwagwag Falls na isa sa mga pinakakahanga-hanga at natatanging talon sa Pilipinas.